Ayan guys, ah, yung mga tanim ko na dito wala na, yan, oh, wala na sila. Ngayon, ah, may naisip akong paraan na magtatanim ako ng bago. Ah, tingnan ko kung uobra. Kung uobra yung itatanim ko next time, ah, pakikita ko sa inyo kung ano yung mga itatanim ko. Ah, para ano, kasi marami naman kaming ganito dito na ganito mga pira-piraso, mga ganito na damage na. Wala nangyari kasi sa tanim ko sa okra na nakuha ko lang anim na bunga. <laughs> Anim na bunga kasi nga kumbaga hindi maganda yung naging resulta. Ngayon susubok tayo ng ibang ano naman, ibang tanim naman na tingnan natin kung uobra at tingnan ko kung paano gagawin. Ayan. Tinatanggal ko rito yung lupa sa may kahoy. Sinasalin ko rito sa mga lalagyanan para panibago na naman tayo. May naisip akong paraan na dapat gawin. Ayan. Try lang ng try kasi sa pagtatanim kasi lahat ng bagay, hindi ka naman mag-umpisa magaling ka at alam mo agad. Lahat tayo nag-umpisa sa umpisa talagang pinaka totally zero. Nagsusubok tayo kung, kung ano yung mga pwedeng itanim. Ayan. No, tingnan nyo guys, ano siya, tuyong-tuyo na siya talaga. Kasi nga, oh, wala, hindi na ano, nandito eh. Tigas na pati siya. Ayan, matigas na yung lupa. Pero ang bis na niya, pagka nahuhuka siya, lumalambot siya. Kasi buhagag na to guys eh. Kumbaga, ano siya, ah, mayroon na siyang pusot, ano tawag dito? Coconut, ano? Nakalimutan ko na pangalan. Pero magtatanim tayo guys. Pero hindi pa ngayon, mga mga one week or two weeks, mga ganun. Umpisahan ko ulit paano mag, ano, mag-start natin pagtatanim. Titingnan ko kung ano yung mga pwede sa kanya. Kasi gagawa natin ng paraan. Ha? Mahirap kasi magtanim pag hindi mo pa kabisado kung saan siya pwede. Yung sitwasyon katulad nito, hindi masyado si ano ang araw. Hanap tayo ng bagay na pwedeng halaman na pwede sa ganitong sitwasyon. Ah, sa mga ano, sa mga marunong diyan na magtanim, kasi hindi masyadong masikat ang araw dito, ah, pwede, pwede akong tulungan or payuhan na pwede kong mag-, magandang idea na ma, kumbaga, madadala ko sa aking pagtatanim at saka mga idea na talagang mag-i-improve ako sa mga turo nyo, ayan, sa mga expert dyan. Mag-ayos ulit ako ng ano dito ng lupa.
Ayan na guys, uh, natapos ko nang tanggalin dito yung lupa. Ayan. Ito na siya nasa sako. Yan, nandito sa ibang galon, nilagayan. Ngayon gagawin ko guys, ganitong gagawin ko. Yung halaman na ilalagay ko, may tubig siya dito. Katapos ito, ba, ito mag, ba, puputulin ko siya, katapos babaliktarin ko siya na kalahati. Yung kalahati, as yung kalahati tubig, ay yung kalahati lagyan ko lupa, tanim. Yan, para may, kung sakali hindi ko siya madalaw or mapasyalan, meron siyang naka, um, ano dyan na tubig. Yung halaman hanggang dito. Lahat siya ganyan papunta roon. Di bali twenty-one galon siya, binilang ko twenty-one galon na ganyan. Ah, para yung itatanim ko dyan, ah, yung nabubuhay kahit hindi masyado sikat yung araw, madalang umano yung araw, pagdating sa tubig naman, ah, talagang ano siya, ah, sagana, yung mahilig siya sa tubig na halaman. Kasi hindi nag-ubra yung mga kamatis, ayan, mga nabulok na lang eh, no? Okra, yan. Dahil nga sa sitwasyon, ang gagawin ko naman, maiba-iba naman. Nandito ko siya lalagay. Ganyan. Karon, uh, diskartehan ko na sunod. Tingnan, na, tingnan natin uh, yung gagawin ko, uh, pakikita ko sa inyo next time. Yan. Hanggang dito na lang muna. Good luck!
Five, four, three, two, one.